Boss, ano pagawa mo niyan, boss?
Cavite pa nga ito.
Ha?
Cavite pa.
Ah, oh, ano pa pagawa? Anong naging problema ba? Ayaw ano? Ayaw mag, ayaw start o ano?
Hmm. Sabog.
Sabog ang.
Mamaya na.
Ano bang motor niyan? Beat. Honda Beat ba yan?
Oo.
Tumirik ka, boss.
Oo.
Saka tumirik.
Diyan lang, tabi-tabi. Hindi lang sa kabila.
Ayan guys, may gagawin tayo ngayon dito. May checkin ng ating mechanic. Tumirik to. Kaya tulak, tulak ka ba kanina? Tinulak mo lang yan, hindi. Honda Beat. Yan, tumirik yan sa daan. Checkin ng ating mechanic kung anong problema nito. Kung ba't tumirik to, papuntang Cavite pero guys. Yan, Honda Beat. Mamaya, checkin na ng ating mechanic yan, si Boss King. May ginagawa pa lang si Boss, si ating mechanic. Ayan, ginagawa pa. Hintay lang ng konting oras guys. Checkin na ni Boss King yan. Ayan guys, bago umpisa ni Boss King yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa pinishare na yung video. Pati po post guys. Okay guys.
Hmm.
Ano ba nangyari daw dyan, Jackie?
Bigla nung umingay, tapos namatay.
Biglang umingay, biglang namatay. Honda Beat yan, ano?
Hmm.
Honda Beat. Carb type. Carb type. Ano mo titignan mo dyan, King?
Ah. Tatanggalin ko, bababa ko muna yung head. Ay. Maluwagan ko na nga pala yun. Pag tinadya ka mo, wala na alam.
Ayan guys, ito na yung tumirik. Yung I start. Binaklas na. Ayan. <laughs> Eh, eh yung kaputol, naging manananggal na. <laughs> Kaputol na natira. Ano magiging problema niyan, ano, boss? Ha?
Titignan ko natin.
Eh, na pa kung ano magiging problema. Hindi, cause, anong magiging, anong posibleng maging dahilan?
Baka po singaw yung valve.
Singaw yung barbula.
Ano ba nangyari bago tumirik ka? Namatay lang. Yan guys, namatay lang daw ito. Pasay ng start. Binabaklas pa para maintindihan malaman natin kung saan may problema. Hindi pa na matukoy ng ating mekaniko. Meron tayong isang mekaniko, extra mechanic. Ano kaya ang cause na naging dahilan kaya niya? Kaya ba't ano? Tapos,
Sabihin kayo.
meron pang sabihin kung ano.
Tingnan natin.
To see is to believe nga. Ika nga. Hindi, ibig sabihin, kung anong titignan, ano titignan mo dyan? Anong titignan natin dyan?
Yung head.
Ha?
Yung head po.
Yung cylinder head. Yun ang check-checkin muna. Yan guys, cylinder head muna, check-checkin. Baka may kung ano naging damage. Gamit mo yan sa trabaho yan eh.
Service ko eh.
Ba, may cover mo pala yan, ano? Ayan guys, cylinder head. Ang titignan guys ha. Ayun, tumigit na guys.
Basag.
Ayan.
Ah, putang ina.
Ayan oh, ano yan?
Ay, duro.
Ba't ganyan yan? May tama-tama na ang ano, ano.
Umiyak. Palit ng head.
Ba't nagkaganyan yan?
<laughs> Sabog po.
Ano? Sabog. Putang ina na. Sabog.
Durog ang piston han.
Durog ang piston.
Wala nang piston.
Walang piston.
<laughs> Wala na po.
Ah, wala nang piston. Ay, puta ng shit.
Tatanggalin natin.
Ayan guys, oh. Sumabog ito. Wala nang piston. Kaya saan punta ang mga, yung mga pinakang ano niya? Wala na.
Nasa loob po yan. Karga pa mo.
Ayan guys, oh. Siguro, mano ang takbo mo, di ba sa takbo yun? Kaya sira.
Sabog na naman.
Ha boys, hindi ba sa takbo yun?
Takbo po.
Ano mo naging, ano naging, naging cause no? Pagka masyadong ano, matuling o ano, ba't sumasabog?
Over compression po.
Over ano? Over speeding.
Over compression.
Over ano?
Over compression po ito.
Over compression. Ayan oh, sabog ang ano.
Kayo din ang lock.
Ayan, oh.
Palit block din.
Over compression, over sabihin, overstock mo. Masyadong ano, ano.
Mas mala malakas po masyadong compression.
Masyadong malakas ang compression. Ba't ba lumakas ang compression niya? Kasi gawa ng kargado, o ano? Ano? Mahirap din pala pagkakargado ng motor mo, ano?
Wala na to, sira na.
Ayan, ano? Ang laki magagastos dyan. Ayan, basag pala ang piston. Ayan. Ah, liner yan, ah, ano?
Oo.
Basag pati liner, oh. Sumabog, oh.
Walang piston eh.
Ay, piston, wala na.
Wala na, yan na lang. Natira.
Ay, nasa ang piston?
Pin na lang.
Nadurog na.
Durog na, sa loob na yan.
Ng makina. Ay, puta na.
Bakal.
Ay, wala na yan.
Na talaga to.
Palit, di ba palit makina na yan?
Bibenta na sa magbubod to.
Ano? Palit makina na yan, Jeric.
Head lang po, black.
Ahead, tsaka black, kapalitan.
Ito, malalaman kung may tama, baluktot din.
Ayan guys, oh. Sumabog ito, kargado kasi, so overcompression.
Ano brand na todo
Kaya, pati yung kanyang liner, puto, sira guys.
Sobra.
So, yan, oh.
Sobra sa kabila.
Putok, oh. Eh, tapos yung kanyang piston, wala na, nawala na. <laughs> Parang naglaho. Ayan guys, oh. Ito, ang tama ng piston, oh, wala na, oh. Ayan, oh. Yung kanyang cylinder head, oh. Wala na, oh. Ayan guys, oh, sumabog. Biglang tumigil to dahil sa laki ng, sa lakas ng compression. Kumbaga, may kargado kasi to, kaya gano'n nangyari. Bigla lang huminto, namatay. Ayaw nang umi-start. Ayaw nang tumakbo. Yun pala naging problema ito guys, oh. Ala.
Ganyan din nangyari nung nakaraan dyan.
Ha?
Ganyan din.
Oo.
Sumabog ang kanyang ano, kanyang piston. Wala na, wala guys, oh. Wala nang piston, wala nang natirang piston, oh. Wala siyang natira guys, oh. Yan, oh. Yan ang naging ano nito guys, oh. Problema. Mahirap din pala pagkargado ang iyong motor. Ayan, oh. Pingas. Ayan, oh. Pati kanyang liner, sira lahat. Ayan guys, oh. Baka maka-experience kayo ganyan, may kargado ang motor nyo. Medyo delikado din pala pagkargado. Kasi malakas masyado compression. Pag napabayaan mo, yan, oh. Durog yung piston guys. Walang natirang piston kahit, kahit katiting siguro na sa loob ng makina ito. Matuling ba takbo mo nung namatay? Ha? Yo, matuling daw takbo niya nung namatay guys. Kumbaga, nag-over speeding, over compression, kaya kaya sumabog ang piston nito guys, ha. Yan ang naging problema nito, oh. Yan, medyo malaking gas pa ito guys, ha. Ayan.
Ordinary lang yan.
Hindi natin pakita yung brand.
<laughs> Ayan. Ayan guys, medyo ordinary din pala ginamit itong cylinder. Ito ba, cylinder head? Black.
Block.
Itong black ano?
Opo. Cylinder pati cylinder head.
Ito, itong black ano?
Binasag.
Itong black niya, medyo ordinary ginamit niya yan guys. Oh. Ito ba, tagal labas to? Ito kanyang liner.
Opo.
Labas talaga yan.
Labas po talaga yan. Ayun, binasag lang.
Ayan guys, oh. Kaya binasag din yung kanyang liner, oh. Ito naman, kinain na, oh. Puta na kinain.
Sarap pang may
Di palit to ng ano, cylinder head, saka itong black. Pares palit, ano.
Sayang, wala, wala, nabenta na ni Kuya yung Mio, ay yung bit doon sa amin.
Yan guys, oh.
Nabenta na ni Kuya yung bit doon sa amin na
Papalitan to. Itong kanyang cylinder head, saka kanyang cylinder block.
sinasabi ni Kuya na pyesahan sana natin.
Kasi parehas na may damage. Ito, oh.
Sinasabi na sa akin ni Kuya, eh sinasabi namin sa'yo dati na pyesahan sana natin.
Pati mga piston, piston, saka itong mga valve, engine valve, palitan lahat to guys, ha.
Nabenta na, dalawang libo lang.
Yan ang nagiging epekto ng masyadong malakas ang compression pagka may karga. Dapat kasi pagka may karga ang motor mo, yung mga ikakabit mo daw pyesa ay medyo mga original para hindi magkaganito kasi medyo yung daw nakabit na ito ay
Ah, wala, we.
Hindi na pwede, hindi, hindi na pwede.
medyo medyo mahinang klase kaya bumigay ito.
Wala na nga.
Yan ang naging problema ito guys. May karga na, mahina pa, mahina pa yung kanyang mga kinabit na mga pyesa kaya pumutok yung kanyang kanyang piston. Kaya parang naglahong lahong bula, lahong, naglahong bula na wala.
May sampu kaya mauubos yan? Meron na.
Ibig sabihin, Jeric, Jeric, yung piston na sa loob lahat.
May sampu? Wala.
Yung mga durog, yung mga durog-durog.
Ha?
Depende yan, kung mabibili mong pyesa.
Yan guys, tip para maiwasan na wag na, wag na kayo magkarga ng inyong ano, ng inyong motor kasi lumalakas ang presyo, no.
Depende yan sa mabibili mong pyesa. Buti ko meron si Kuya X.
Baka maging mangyari itong ganito guys. Yan, no, pumutok ang kanyang piston, sumabog.
Kasi ito, sigurado, papalitan dito.
Ang dahil nadamay, laking gasto guys.
Meron na.
Meron na.
Kung gusto nyo talagang magpalagay ng ano, magpakarga, pero kinakailangan mga
Huwag na eh. Huwag na eh.
Wala na yan.
mga piyesang mga magandang klase ang kailangan nyo.
Dito ka. Dito.
Yung kakabit nyo para iwas ganitong mangyayari senaryo na pumuputok, na pumutok.
Dito ang dulo.
Yan ang, ang kanyang yan guys. Ayos na yan guys. Hindi ba basta namin magagawa yan kasi
Hindi nagkarga niya.
Ha?
Hindi nagkarga.
wala pang wala pang mga pyesa.
Sa Quezon.
Okay, so.
Ibig sabihin mali, hindi ba hindi mali pagkarga yan.
Hindi naman.
Ha? Ano?
Hindi naman po yun kasi yung mekaniko naman naman gumagawa niya na yun.
Kaya lang
Ha?
Mekaniko mo.
kaya lang sumabog talaga, overcompression talaga.
Akin na lang magagawa yun eh.
Nasa layo. Hindi,
Hindi, ano, ano ba naging dahilan sumag sumabit sumabog yan?
hindi rin naman talaga ano to eh. Hindi naman kasi obra ang panlinis eh. Hindi obra yan, panlilinis. Ganyan at ganyan ang mangyayari sa'yo. Ano isa eh.
Na nakinuha.
Yan guys, ang, ang tip namin sa inyo, dapat di na, huwag nyo nang kakargahan ng inyong motor.
Binenta na ni Kuya ng buo, dalawang libo. Under yun. Under naman yun.
Ito mangyayari. Pwede naman karga, kailangan lang mga original na ikakabit nyo.
Alin? Dala ko ng susi yung bago.
Yan, boss ha. Yan ang tip. Hindi pa namin magagawa ito kasi hahanap pa ng mga pyesa at saka ng <laughs> pera din yung may-ari. Kasi medyo malaking gastos to. Medyo mapaisak pa ito dito. Yan guys. Yan, sana kahit paano guys, may mga kayo tip sa amin na kinakailangan, hindi kailangan may karga lagi ang inyong motor.
Saddle flap, connecting rod.
Lalo na pag malayo ang mga biyahe nyo, dapat ibalik, isa-stock na lamang para mas okay.
Okay.
Wala kayong maging problema. Kasi gaya ito, medyo malayo ang biyahe niya, nag-overcompression. Kaya bumabog kasi may, may, may karga nga, nawala yung piston guys, yan ha. Yan guys, okay na yan. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At ipo po, sumabog na piston. Yan oh.
Yeah. Nakamahal pa naman ang head nito.
Ha, mahal yung ganyan.
Kamahal nito.
Oh, may mang.
Nasa ganda naman ng one forty ay.
I-stock muna dito sa atin to guys, oh.
Nasa ganda ng one forty.
I-stock muna dito.
Matulin talaga basta matulin. Kaso ganyan lagi nangyayari. Lakas mag-init to.
Yan, isa pang tip guys. Pagka kayo magkakarga ng motor, huwag yung tatakbo ng long distance. Tumakbo man, yung ang takbo ay ano lamang, hindi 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 sagad na sagad ng takbo.
Garahe.
Kagaya ito, oh, ito nangyari.
Bibili ko na ng bago yung pagpapagawa ko.
Sabog.
Malamang.
So, kukunin ko na lang ang set niyan.
Sabog, ayan.
Ang ganda naman ng set nito. Alisin lahat.
Tama na nga sige. Babalik.